Tila sabay sa pagsikat ng araw ang pagsilip at pagdagsa ng mga ibon na ito sa payak na lugar sa Malolos, Bulacan. Iba-iba man ang kulay at uri, iisa ang pakay nila, ang magkaroon ng kanlungan kung saan sila makakakain at makakapagpahinga. Dito sa 47 ektaryang biodiversity offset site sa Barangay Pamarawan sa Malolos, ang puntahan ng tinatawag na migratory birds o yung mga ibong naglalakbay sa iba't ibang lugar depende sa season. Kilala ito sa pangalang Saribuhay sa Dampalit na pinangungunahan ng San Miguel Aero City Incorporated o SMAI. Unang beses ito para sa bansa at kahit kalulunsad lang nitong taon, agad itong nakilala ng mundo. Maaga nating binisita ang biodiversity site dahil ayon sa mga eksperto, lumalabas ang mga ibon para kumain tuwing low tide.
We're studying like what type of like sediments these macroinvertebrates will thrive, and then these macroinvertebrates, these are like the food of the birds.
7 kilometro ang layo nito sa itinatayong New Manila International Airport sa Bulacan. Ayon sa SMAI, layo ng programang ipakita na pwedeng pagsabayin ang paglago ng ekonomiya sa tulong ng infrastructure projects at ang pagkontrol ng pinsala nito sa kalikasan. Bukod sa target na magkaroon pa ng 4 hanggang 800 ektaryang habitat sa lugar, plano rin ng grupo na maglunsad ng kaparehong proyekto sa iba pang probinsya sa 2025.
We're working in Pampanga around 77 hectares in Macabebe, Pampanga, and there's also area in Hagonoy where we are also like working around 30 hectares. So next year we will be start doing another more offset areas like around 100 hectares and another 100 hectares up until 2027.
Andito tayo sa view deck kung saan tanaw na tanaw natin ang feeding habitat ng mga ibon. Hangad ng mga nasa likod ng proyektong ito na palakasin din ang lokal na turismo na anila magiging malaki rin ang pakinabang hindi lang para sa kalikasan kundi para na rin sa buong komunidad. Isa sa pangako ng programa, hindi maiwanan ang mga maapektuhan ng malaking proyekto, bagay na dama na sa biodiversity site. Marami kasi sa mga nagtatrabaho doon, residente na ng Bulacan mula pa nang sila ipinanganak. Gaya nina Joel Javier at Albert Anastasio na sinanay para sa pagmonitor ng feeding habitat.
Nung nasa dagat kami, pag may alon, walang dagat.
Maghihintay pa kami ng kalma ng dagat para lang makapaghanap buhay ulit.
Dati, hindi naman iniintindi yung mga ibon. Kahit diyan ka nakatira, wala namang ano, okay lang, diyan lang yung ibon. Ngayon, medyo parang napamahal ka na sa kanila, ganun. Kasi naging part na siya ng trabaho mo.
Parehong padre de pamilya sina Joel at Albert, kaya kapwa silang umaasa na sa pangako ng proyektong magtagal ng 5 dekada, maayos na lilipad ang pangarap ng kanilang mga anak. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus, Bulacan.